Sinampahan ng Department of the Interior and Local Government ng reklamong katiwalian si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kaugnay ng sinalakay na POGO Hub sa Bamban. Ayon sa DILG, inihain nila ang reklamo sa tanggapan ng Ombudsman noong May 24 dahil sa pagbibigay ng alkalde ng business permit sa POGO Hub sa kabila ng kulang ng mga requirement nito. Matatandaang noong 13 ng Mayo, nadiskubre sa POGO Hub ang iba't ibang gamit na para umanong pang-scam. Nasa likod lamang ng munisipyo ng Bamban ang POGO Hub. Tiwala ang DILG na malakas ang inihain nilang reklamo at maaaring maging batayan ito ng Ombudsman para patawan ng preventive suspension si Guo. Kinukuha pa ng GMA Integrated News ang panig ni Guo sa inihaing reklamo ng DILG, pero dati na niyang itinanggi na may kinalaman siya sa operasyon ng POGO Hub. Bago tumakbo sa pagkaalkalde noong 2022, ay nag-divest na rin naman siya sa Baofu Land Development Incorporated na nagmamay-ari sa complex na kinatatayuan.